Kaya pala traffic mga kaibigan, may aksidente.
Oo, putol daw ang ulo.
Putol ang ulo ng truck.
Yun, oh.
Oo.
Yun, oh, motor.
Oh, motor.
Yun.
Out pala sa tropang Pilipinas, Liga 1.
Mga kaibigan, From Paligawan ang
Tolentino West. Traffic Magallanes mga kaibigan. Gandang tanghali sa inyong lahat. Kumusta? Saan man kayo sulok ng mundo, sana lagi kayong mag-iingat. Walang kasawa-sawa sa biyahe. Lagi na lang traffic. Kahit saan magsuot, traffic. Kaya pala traffic mga kaibigan, may aksidente.
Oo, putol daw ang ulo.
Putol ang ulo ng truck.
Sabi ko sa'yo, aksidente.
Yan oh.
Ayun.
Kita nyo yan mga kaibigan.
Yan yung anong yan.
Oh.
Ayun, oh.
Oh.
Ayun, oh, motor.
Oh, motor.
Ayun, nasa, okay.
Tapos ano?
Ay, nasaan?
Sana isa.
Nasaan? Ayun.
Ah.
Ayun, nasa ilalim.
Sa ilalim.
Sa ilalim ng gulong. Naipit. Na dun, nasa unahan ng gulong. Ah, dun, nasa ano.
Kaya pala traffic.
Sabi ko sa'yo eh.
May aksidente.
Ayun, oh. Na dun daw. Ayun, na dun, oh.
Putol.
Kita yung ano eh.
Putol yung ulo mga kaibigan. Hindi na natin nasilip kasi ano. Ba na tayo mga kaibigan. Wala ang kasawa-sawa. Huwag niyo kalimutan pindutin ang aking bill mga kaibigan. Nandiyan lang sa baba. Paki-like na rin. You know? Bale, ganun pa rin. 6 na crates dito sa kasa. Tapos ang GTs natin eh 31. 60 lang iba yung kay Auring? 60?
Oh.
60 lang yung kay Auring. Marikina. Tatlong bagsak. Pero di ko na nakikita yung pangatlong bagsak. Sa GTs lang, saka dito. Tapos dyan. Ay, nakita nyo lang yung kalsada rito eh. Yung aking mga shuorcut, nakita nyo. Nandiyan naman sa iba kong video. Checkin nyo na lang kapag medyo gusto nyo makita yung mga iba kong shuorcut. Saglit lang tayo dito mga kaibigan.
May hahabulin tayo ngayon mga kaibigan. Ang pasaway. Hindi ko na-play kanina eh. Kala ko na-play na eh.
Puta, isa rin to, pasaway rin. Gusto yata ako malsik ko sa ano natin. Gulong.
Sabog yun ah. Dapat yun na lang binundol mo eh.
<laughs>
Mga ganun eh. Baka ganyan yung ano. Ano kasi pula.
Ha?
May mga stoplight kasi.
Nasaan na ba yun? Ay, wala.
Wala na.
Parang ganyan, eh, ganyan yun oh.
Okay lang.
Ayun yung nakasampa na yan.
Oo, parang ganyan.
Ganyan yung style nun eh.
Baka yan yun.
Dito na tayo mga kaibigan sa may Araneta Avenue. Mayroon tayo ngayong hahabulin.
Ayun yung laki dito.
Pasok!
Ano? Hinihintay pa bago mo eh.
Ako na ba tayo?
Ah, nakago.
Go, go, go.
Go, go, go. Go, go, power ray. Oh, lusol. Alam mo na ano, baboy. Teka na siya sumabit. Tanga. Gusto yata kumalsa rin eh.
Di ba na-stop?
Ha?
Di ba yun?
Hindi yun.
Yun?
Hindi yun. Style na yun eh. Ganun yun yung katulad tinuro ko sa'yo naka-parking. Ganun lang style nun eh.
Yan na yata.
Yan yun.
Ito ba yun?
Ayan yun.
Ito ba yun?
Oh, ayan.
Oh.
Ang bagal. Ayan. Ay, putang ina yan.
Go! Tangina mo.
Yun.
Yun ba yun?
Oo.
Oo.
Namumbagal pa rin?
Bagal nga.
Papatayin ka ni Eric.
Gusto mo mangyari. Kinalso. Kakalso ka na eh. Ito naman, hintay ka naman. Dumikit. Kung diretso tayo, dumikit naman.
<laughs> Patay na.
Buti ka mo siya umibot.
Alin ba yun?
Oh, patanga-tanga.
Ito. Ito, ayan o.
Ah.
Yan?
Oh.
Ba naman eh, diretso ba?
Eh, dito, dikit dito, dikit.
Diretso eh, dumikit. Ay, tama.
Nakasalpak lang kayo sa Manggara eh. Doon nyo tuloy yung daan. Itong liliko na kami. <laughs>
Hoy, oh, pahinga bigas!
Daming bigayan ng bigas, oh.
Pangga. <laughs>
Ang daming bigas sa bigayan doon, ayuda.
Ha?
Oy, ayun doon, tara, ano muna tayo?
Ayuda mga bigas.
Kaya nga gusto ko na mabangga yung <laughs> mga balasubas kayo mga driver kayo ha. <laughs> Sigarilyo. Ah, wala tayong pambili. Wala.
Ah, pambili si Jay.
Mga kaibigan, shortcutan ko rin to papuntang Gitis. Ang tagos nito, dito sa may tapat ng Santo Domingo. Kanto ng pilahan ng tricycle papunta dito sa Tatalon. Ito yung barangay Tatalon. Kanan tayo rito. Tapos, may kalbo tayo nakita.
May kalbo.
Kita nyo yon.
Yun ang pinaka-aro.
Yan ang pinakaaro namin. Tapos pag nakita nyo sa personal, sa bunutan nyo. <laughs> Ito, pilahan ng tricycle papuntang ano, ng biyahe doon sa papuntang Tatalon.
Ayun po. Ayun po.
Tapos, kakanan ulit tayo dyan.
Diyan na, sa, ano, simbahan ng Santo Domingo.
Yan.
Nakikita nyo yan mga kaibigan, sa unahan na yan. Yan ang simbahan ng Santo Domingo. Kakanan tayo papunta rito sa may Araneta. Magkano tayo maniobra.
Ano, para ano?
Wala yan, hindi yan.
Na-vlog ko na to nung nakaraan. Pero hindi ko napakita yung Tatalon. Yep. Pinakita na yun ang Tatalon, ano?
Pinakita na yan sa
Gusto niyo, tumalo na lang kayo.
<laughs>
Yun, tatalon na yun.
ayun o, sa overpass, tatalon. Ayun o, oo, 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 ayun o, oo. Mapalda lang, oo, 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 oo.
Kaibigan, chinicheck pa nila bago natin simulan pagbaba. Yan. Tinitingnan kung mayroong lagnat o ano, binat. <laughs> Ah, patay na, patay. Patay na, musok. Sampo-sampo. Oh.
Ano, sampo-sampo.
Oh, sampo-sampo.
Naninibago ako ah.
Lima-limang crates lang ang buhat lang.
Nakakapanibago mo. Parang hindi ako ano eh. Hindi ako sanay na.
Ano kasi, pinapalitan?
Paano ba naman kasi ano?
Laging palit-palit.
Naninibago ako.
No. Ayaw ipatanggal mga kaibigan yung plastic sa crates. Eh, lagi naman tinatanggal ang crates. Ay, plastic.
Si Mang Jo, andyan si Mang Jo, di ba?
Nandiyan ba si Manjo?
Oo, nandiyan si Mang Jo.
Ah, walang tindang kwek-kwek ngayon?
Wala, wala. Nandiyan sa loob, nasa loob na si Mang Jo.
Sino, sino, sino?
Trabaho na sa JD si Manjo.
Ano siya, head ngayon ng mga manok dyan.
Buti pa yung bantay may head, yung manok ko walang head.
<laughs>
Tingnan ko, wala talaga ito. Kaya may head.
Yun ang mahirap eh.
Wala yun, di tama ko.
Yung manok wala, no?
Kumakasagot.
<laughs>
Labas ka na.
Sampo. Sampo na yon. Dalawang balik na, di ba?
Ano yan? Lagi ng mahap-update.
Hindi, saka ano. Ay, ayan ang ano.
Di biyata.
Tulo ng paso ko. Nilagnat ako. Tapos eh, pagising ko sa umaga, oh, maga na ang kamay ko.
Bayad ng isang araw.
Wala.
Sayang lang.
Ano?
Wala nang plastic na pag nagumalaw. Puta na, 30 na lang, patatagalin na pa. Tangina niya. Bah, nagalit na. Konti na nga dala ko eh, ganyan pa kayo. Umayos-ayos kayo ah. Ayun, nag-aayos na, nag-aayos. Nagawa na. Yung daw mataba, napasok daw doon, kumukuha raw. Ayun. Tinanggal. Wala.
Ah, hindi nanghingi. Kaya mga pamarikina namin yan mga kaibigan. Pero hindi na namin ipakikita yan pagbababa. Dito lang. Bali isang bagsak pa tayo. Yan. Nakita yan mamaya. Naglalambitin na oh. Yan ang sinatawag na anak ng ano ba yung hayop na walang buntot? Gorilla! <laughs>
Napay na isang unggoy doon na putol yung isang kamay na sa Mendez. Putol buntot.
Oo,
Ah, kaya pala hinahanap ako.
Oo.
Oh.
kinain niya yung saklolo.
Pang-anim na yan ano?
Oh, pang lima pa lang to.
Kaya sa iba. Ah.
Eh di, ang dami pa.
Ano pa naman?
Mga isa lang.
Pang ano?
Mga tuktok na niya, no? Mga
Bye-bye ka rin.
Matatapos na tayo mga kaibigan sa pagbababa dito.
Ah, nakabidyo ka oh.
Ano na lang itong ibababa? Apat.
Wala muna, mamaya na nga pa.
Ah, tatlo mo na.
Tapos dala kayo isang crate.
Tatlo muna bago apat.
Apat. Ah, wala na? Meron na ba?
Pre. Diyan na ba?
Mo, wow.
Ah.
Bye.
Dami na yun, dami na yun. Pipes na yun.
No?
Oh, ito. Papasok ka? Huwag na, mamaya na.
Hindi na nakapasok na yan ah.
Ha? Pasok na ba yan?
Tumagas na oh, tumagas. Oh. Yun mga kaibigan, tapos na. Ang natira ay para sa Marikina naman. Yan. Pati yung natitira sa loob na tao, para sa Marikina rin yan. Eh, hanggang sa muli mga kaibigan, bye-bye. <laughs>